Hi guys, ah, ang inyo pong mapapanood sa video nito ay yan po ay hinango sa tunay kong karanasan. Ah, uh, nung ako po ay galing ng Blumentritt, papunta pa ako ng Novaliches at sasakay naman pa ako ng biyaheng Kiko Camarin. Nang may bigla pong lumapit sa, habang ako po ay nakasakay sa jeep, ay may nung mayroon pong lumapit sa akin na isang mama, katabi ko lang naman, katabi ko lang naman siya. Uh, at meron siyang tinatanong na hindi ko maintindihan. So, uh, guys, mabuti pa panoodin na lang natin. Uh, kailangan po tap, uh, tuloy-tuloy tuloy-tuloy niyo po panoodin hanggang matapos yung video. Kung ewan ko lang kung hindi kayo matawa. <laughs> Uy! Pare, ano, kamusta? Saan galing? Ah, uh, pare, ano, galing ako ng galing ako ng Maynila, pare. Eh, may ano, may nilalakad ako mga papeles, papeles pare, mag-a-abroad kasi ako eh. Eh, pare, eh, eh, parang hindi yata maganda ang sahod mo ngayon, ha? <laughs> Ano ba, eh, hindi mo ba nalakad yung mga ano mo, papeles mo? <laughs> Ano? O, o, okay naman pare, eh, okay naman. Nalakad ko na yung mga papeles ko. Eh, kanina lang kasi, eh, pagsakay ko ng biyaheng, ano, biyaheng Kiko dyan sa Novaliches, eh, merong isang mamang nangulit sa akin. <laughs> Kaya napansin mo kanina, wala akong samod eh. <laughs> Ano namang mama yun, bakit kinakinulit? <laughs> Kilala, kilala ka ba? Kilala ka? Kilala, kilala mo rin? Eh, yun nga pare, hindi ko nga, may, hindi ko nga maintindihan. May tinatanong kasi sa akin pare, hindi ko na maintindihan. Eh, parang niloloko ako pare, kaya, kaya medyo na, <laughs> na bad trip ako kanina pare. Ay, buti na lang eh, mahinahon tayo pare. <laughs> Kung hindi eh, baka nakatikim sa akin ng isang uppercut at isang jab at isang left. Diba? Oh, talaga? Eh, ano ba tinatanong? Eh, bakit ba, bakit mo naman sinabing kinukulit ka? <laughs> Oh, pare, anong, anong sabi niya? Pare, sabi ba naman sa akin, puro kuto ka, puro kuto ka, wala ka buhok, wala ka buhok. <laughs> Pa- pare, bakit talaga ako pare eh. Buti na lang pare, nakapagpigil ako. Muntik ko sana bita. Ay, naku pare. <laughs> Talaga pare. <laughs> But, buti na lang pare, hindi mo nasaktan yun pare. Buti nga ganun pare, hindi ko napatulan eh. Kung, kung napatulan ko yung pare, baka mamaya nagka-problema pa ako pare. Eh, buti na lang pare, yung may isang babaeng, katabi yung babae pare kanina, eh, lumapit din sa akin, tapos kinalabit din ako. Ano ba sabi pare? Ano ba sabi sa akin pare? Ah, uh, sir, pagpasensyahan niyo na po, eh, ano po yan, ah, uh, Japanese national po yan. Tinatanong po kayo kung Japanese po kayo. <laughs> Di ba? Natawa, natawa na ako doon pare, kaya yun, eh, hinayaan ko na lang pare. Oh, talaga pare. Eh, ikaw naman kasi pare, mukha ka naman talagang hapon eh. <laughs> Eh, eh, ikaw rin naman pare, mukha ka rin naman hapon ah. <laughs> Di ba pare na tayo pare? Ano ka ba? <laughs> Ba pare ah. Nagganap ka pa ng damay ah. <laughs> Hindi ako pare mukhang hapon pare. Hapon lang ako pinanganak. <laughs> Di pare, di pare, mukha ka rin naman talaga hapon. <laughs> Aminin mo na pare. <laughs> Pare, <laughs> aminin ko na, aminin ko na. Eh, eh, maiba naman tayo. Ah, ano bang sinabi mo sa hapon? Na anong sinabi naman? Ah, anong sinabi sa'yo ng hapon? <laughs> Pare, yun yung kausap ko, yung babae, pare. Sinabi ko na doon sa babaeng kasama niya, pare. Hindi ako hapon. <laughs> Sabi ko, Bicolano ako. <laughs> Ayun, oh. So guys, kung, kung meron po kayong naibigan sa video ito, ay huwag niyo po sanang kakalimutan mag-like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. Mag-ingat po kayo lagi.